Habang binabaha ang mga bahagi ng rehiyon ng New York City noong Biyernes, nataranta ang mga residente dahil sa malakas na pagbuhos ng ulan at pag-alon ng tubig. Noong Sabado, ang ilang lokalidad sa Connecticut at Long Island ay naghanda para sa mas maraming ulan. Bagamat walang naiulat na mga nasawi, lumitaw ang mga eksena ng kaguluhan habang ang mga residente ay tumawid sa tubig na hanggang tuhod sa paghahanap ng mas mataas na lugar, at ang mga driver ay inabandona ang kanilang mga sasakyan sa mga mataong highway. Sa isang gusali sa hilaga ng Brooklyn, New York City, sinabi ng mga residente na tumagos ang hilaw na dumi sa kanilang mga apartment sa gitna ng agos. Ang mga bombero sa New York City ay nagligtas ng hindi bababa sa 15 katao mula sa mga kotse na hindi kumikilos dahil sa namumuong tubig. Ang mga unang tumugon ay nagligtas din ng hindi bababa sa 6 na tao mula sa mga binahang apartment sa basement. Ang gobernador na si Kathy Hochul ay nagsabi na 28 katao ang nailigtas sa pagbaha. Ang torrents ay umaalingawngaw sa paglalakbay sa pinakamalaking sistema ng transportasyon sa bansang ito, na may mga pag-ulan na bumaha sa ilang istasyon ng subway sa New York City at napakaraming mga rehiyonal na riles ng tren. Ang paliparan ng JFK ay binaha ng higit sa 8 inches na pag-ulan na minarkahan ang pinakamabasang araw na naitala doon mula noong 1948 at ang paliparan ng LaGuardia ay napuno din ng halos 5 inches, na nag-udyok sa mga pagkansela ng flight, ayon sa mga ulat. Kaya binaha ang Central Park Zoo, isang sea lion na pansamantalang nakatakas mula sa kanyang overfilled enclosure. Ang malakas na bagyo ay nagpalakas na ng tumitinding panawagan para sa New York City na maghanda para sa krisis sa klima. Ang mga dating bihirang pangyayari sa panahon ay naging mas karaniwan sa mga nakaraang taon, na binibigyang diin na ang New York City ay nananatiling hindi nakahanda para sa pagtaas ng antas ng dagat. Ang Biyernes ay minarkahan ang pinakabasang araw sa New York City mula noong Hurricane Ida mga 2 taon na ang nakararaan, hindi bababa sa 14 ang namatay sa pagbagsak ng bagyo. Noong 2012, ang Hurricane Sandy ay tumama sa New York City, na nagdulot ng 44 na pagkamatay at $19 billion ang pinsala, lumikas sa libu-libong residente at nasira ang higit sa 69,000 tahanan, ayon sa mga opisyal. Ang pagbabago ng pattern ng panahon ay resulta ng pagbabago ng klima, at ang malungkot na katotohanan ay ang ating klima ay nagbabago ng mas mabilis kaysa sa ating imprastruktura ay maaaring tumugon, sinabi ni Rohit Agarwala, Komisyoner ng Departamento ng Pangangalaga sa Kapaligiran ng New York City, sa New York Times. Ang matinding lagay ng panahon ay dumating 3 buwan lamang matapos ang malalang pagbaha sa rehiyon ng Hudson Valley ng estado ng New York. Ang bagyo sa linggong ito ay nag-udyok ng matinding pagpuna sa alkalde ng New York City na si Eric Adams, na sinasabi ng ilan na mabagal siyang makipag-usap tungkol sa banta. Kung ang sino man ay nahuli ng walang pag-iingat, malamang na sila ay sa ilalim ng isang bato, ang sabi ni Adams.
Ang website ng balita sa New York City na Hellgate ay nagbigay ng pinakamatutukoy na timeline ng tugon ni Adam, 10 oras matapos ang National Weather Service ay naglabas ng babala ng flash flood, 5 oras pagkatapos magsimulang bumuhos ang malakas na ulan sa New York City, 3 oras pagkatapos ng social media nagsimulang mapuno ang mga platform ng mga larawan at video ng tubig baha na sumadsad sa mga sasakyan at commuter, 90 minuto pagkatapos sabihin ng MTA sa mga sumasakay na ang mga tren ay masyadong sira para magamit, at 40 minuto pagkatapos ng press conference ay dapat magsimula, si Mayor Eric nakipag-usap si Adams sa mga taga New York sa unang pagkakataon tungkol sa pagbaha na patuloy na humahagupit sa lungsod na nasa ilalim ng kanyang kontrol, sabi ng manunulat na si Christopher Robbins. Sa pagtatanggol sa kakulangan ng komunikasyon na ito, sinabi ni Adams na ang kanyang mga kinatawan ay nagbigay na ng mga payo tungkol sa baha. Ang pamumuno ay hindi lamang ang alkalde, sabi niya. Lahat ng mga iyon ay inilagay sa mga posisyon na iyon, at iyon ang nakita mo. Noong nakaraang gabi, naghagis si Adams ng campaign fundraiser. Ang pagbaha na ito ay nangyari noong nakaraan lamang na Biyernes, September 29, 2023. Ang tanong, handa ba ang ating bansa sa mga ganitong sitwasyon? Paalala lang sa ating mga mamamayan, sana ay wag nang matigas ang ulo sakaling pinapalikas tayo, para makaiwas tayo sa mga sakuna. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you for watching. Please support my small YouTube channel. Like, share, and subscribe for updated latest video.